Hello guys! Katuloy lang ito ng vlog natin kahapon. Dito na si Papa, nagpahukay uli siya. Galing ng Bukid Yarn. <laughs> Pagoda?
No, pagod tayo, yes.
Pagod. Oo, mainit. Yung kinuha niya, kasing edad din yata. <laughs>
Senior.
Senior din yung kasama niya. Layo ulam namin guys, repeat performance yung kahapon.
Pangat.
Oo, at saka itong gusto ko, paksiw. Yun yung buto-buto guys. Tapos, yung nabili ko din kahapon yan.
Tamis.
Matamis, tinikman mo?
Mm.
Okay, sausawan namin soup, toyo.
Sarap.
Kain tayo guys. Okay guys, nakalinis na ako sa lanay, saka sa ano, sala at kusina. Dito naman sa loob, sa kwarto, magmamak na lang ako dito. Mga three times siguro para ma-disinfect ko ito. Kasi medyo mapanghi dito, kay ihi ng mga bebe. <laughs> Hi guys, andito na ako sa bukid. Merong ano dito, oh, nagtitinda din ng pandesal. Ay, siya rin pala yun si kuya, yung nagtitinda ng pandesal. Hmm. Ayan na, tuluyan na nilinis na nila ito. Oh. Wala na yung mga ano, yung mga uh, puno ng saging. Naalis na, totally. So, ayan na yung ano, itong corner na ito. Ito na yan, yung size niya. Ayun yung tali, oh. Pag ganun. Maluwang din pala, ten by ten ito eh. Maluwang. Tapos doon sa harapan, doon naglalagay. Yung lalagyan nila ng imbornal, kailangan pala mas malalim yun. Tapos ito din yung yero, yung lumang yero doon sa tinanggal noon sa ano sa kusina namin. Dinala nila Papa dito. Para ano, para lagyan nila ng banghouse dito. Ay, ayun si Bebe. Itong lupa dito. <laughs> Itong lupa dito, aalisin pa yan. Ibababa pa na ganon. Ay, si Papa bumili ng ano. Bumili siya ng pandesal. Kunin natin yung pandesal.
Hindi ka nag-ano, Hal? Hindi ka naghuhukay? Hukay ka. <laughs> Malalim pala yan dapat, Randy.
Ewan ko sa'yo, kuya.
<laughs> Ang dami din lupa na nakuha, no?
Ah, uh, iganon na namin yan.
Oo. Papatag na. Malalim na siya eh. Ay, ganito lang pa. Maikli lang pala itong imburnal, ano?
One meter.
Ah, isang metro. Bali, tatlong metro. Yan yung ilalagay dito.
Dalawang libo.
Yung dadaanan ng ano, sasakyan.
Two five.
two five ang isa.
Kailangan ng city no?
Ayan na. <laughs>
Kailangan ng laki.
Owa. Hanggang doon. Ayan yung ano, yung tali. Ayos lang ah. Pinala ninyo.
Hmm.
Pag ganon. Kulang pa dyan sa side na yan. Ay, pero kasi maghuhukay pa naman doon. Ano, pag ganito na yung ano, tapon ng lupa. Oh.
Pagpapayan ko na ko niya.
Oo. Dalawa, Randy. Ay. <laughs> Tapos dito. Kulang pa ng isang tambak dito eh. Tatambakan pa talaga. Kasi ang ano nito, ang pag hinukay ito. Ay! Pag hinukay ito, pag ganun yung tapon ng ano, ng lupa. Para hindi nakalubog yung ano, yung pader sa tubig. Kailangan maano, ma ganon. Ay, tinan mo, oh, nabawasan yung tubig, ano. Bumaba yung tubig. Binawasan nila o talagang bumaba? Ha? Ah, binawasan. Ay, ano, ang ganda ng ano talaga dito. Ito yung nagustuhan ko talaga eh. Maganda ang view dito sa likod. Kaka-relax. Ano yan, Hal? Banderitas. <laughs> Dinodoble nila yung ano, yung tali. Doon sa harapan. Kasi yung mga bata naglalaro sila dito. Pero okay lang naman, di ba? Para ano, lalong masiksik yung lupa. <laughs> Kaya lang baka mabasag nila yung ano, pag pinaglalaroan nila, tinatalunan yung imbornal. Hindi natin alam ang disgrasya. Tapos meron pang yero doon, oh. Baka mamaya madisgrasya sila dyan. Delikado din.
Hmm, nilagyan ni Randy ng tanda. Baka merong mahulog dyan na ano eh, sasakyan sa gabi. Ayun, nilagyan ng sako. Magkabilang dulo. Oo nga naman. Para pag merong naka, ano, nakakita niyan sa gabi, <clears throat> mawawarningan sila na may hukay. Dito na kami sa bahay, guys. Pa! Pasok na ako doon. Wala palang ilaw yung mga bebe. Kawawa naman. <laughs> Yun na lang, ano, ang ulam na lang natin, itlog na maalat. O kaya magkape na lang tayo. <laughs> Pinakamabilis yun, guys. Pag nagkakape na lang kami ni Papa, hindi na kami nagluluto ng kung ano-ano pa. Kaya palang bango-bango dito, nakalimutan kong patayin. Eh. Be, sumunod na agad si Sky dito. Halika na dito. Hala, wala silang ilaw. Kawawa naman. <laughs> Hey, hello, love ko. I'm very sorry. Wala pala kayong ilaw. Sorry. Ano, iniwan kayo ni Mama? Wala kayong mga ilaw? Kawawa naman yung dalawa na yan. Sige, sige, sige. Wait lang, wait lang. Hello, guys. Good morning. Ay! Nako! Sino kaya ang salarin na umihi dito? Oh, shh! Nako, lalapitan pa talaga. Lalapitan pa. Di ba sabi ko dito sa basahan iihi? Ay, ang aga-aga manenermo na naman ako. Sino umihi dito? Sino? Naku po. Papanghi tayo pag ganyan, ah, bibi. Nako, nako, nako. Asan na? Ayan, ayaw lumapit. Oh. Sino umihi dito? Papaluin, papaluin. Sino? Ikaw? Ikaw? Nako, panay ang wagwag ng... Oh, ikaw. Nakita ko. <laughs> Ang aga-aga eh. Guys, hindi na ako nakapag-ano, good night sa inyo kagabi. Antok na antok na rin ako. Bakit? <laughs> Antok na antok ako. Grabe. Si Papa andyan na naman siya sa labas. Nag-ano na naman siya, nagwawalis. Sabi ko sa kanya pag ganito na ano, mag-miss naman siya. Hindi daw kasi yung harapan, kitang-kita o nga naman. Ano, gusto mo na na matulog dito sa kama. Natulog yan kanina dito. Nakaisang oras din. Ah, may binili si Papa dito na pandesal. Alam nyo guys, ito binigay niya sa akin ito kagabi. Hindi ko na nakain.
Ay, nako, dami na naman kalat ng lamesa ko, oh. Panay ganito. Laging may kalat. Kagabi, parang nagugutom ako. Sabi ko sa kanya, di ba nagpandesal lang, ah, nag, ano na kami, noodles. Sa, oh, nag-noodles lang ako kagabi. Saka tinapay. Parang nagutom ako mga bandang twelve thirty. Nilabas ko ito. Kaya nandito sa, ano, sa lamesa. Ano, mamaya naman, nak. <laughs> Aray ko, aray ko. Mamaya, mamaya, mamaya. Sige, sama kayo dun sa labas. Halina kayo. Tara, tara, tara. Yung cell, ay, hindi na. Puntahan ko si Papa. Alina kayo, alina kayo. Mm. Labas na, labas. Alabas na tayo. Hindi ka na. <laughs> Tungto, ayan, dalawa na yan. Basta nakakalabas dito eh. Mm. Dito, dito, dito. Dito tayo. O, dyan na lang kayo. Ah, dito. Hi, Kakay. Alam nyo ba guys, na naginip ako kagabi. Iyak ako ng iyak. Nawawala daw si Kakay ko. Doon na. Mm. <laughs> Rumble! <laughs> Papa, andito kami ng mga bebe. Rumble! Asan si Bella? Ayun si Bella. Pinaupo naman doon ni Papa kasi magulo ito eh. Guys, galing sa bukid. Eto bigay ni Ate Glory. Eto galing sa bukid. Grabe. Ang laki niya, no? Mm. Mga two days pa ito. Hinog na. Malapit na. Pero okay lang. Tingnan mo naman, oh. Buti kahapon pinahingi ko na yung iba kasi masisira lang ibang saging. Ay, ito, oh. Tapos meron pa rin ito kasi dalawa lang naman talaga kami ni Papa. Eto, two days daw ito para yung hinog na hinog na siya. Ang tamis daw nito, guys. Hindi ko pa natikman. Nakabili si Papa din pala dito ng ano. Oy! <laughs> Hello, tilapia. Piprito niya kasi alam niya gustong gusto ko yan. Saka hindi masyadong matinik. Tilapia at saka itong ano, maliliit na talangka. Yan. Ang aga, no? Nakasaing na rin ng ano, ng kanin. Oh, yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko. Pag nandito sila, super talaga. Super kulit na mga yan. Grabe. Mm. Sige. Kahit na may nasasaktan na sa kanila. Oh, tama na, tama na. Yan tayo eh. Inom, ihi. <laughs> Kakay, wag mo na yun yung mga baby mo.
Kakay, nakalinis na ako dito guys. Kahapon, hapon na ako natapos, kaya malinis ito. Promise. <laughs> Sigurado yan, ito mag-iina na ito. Mm. Ante, kasi ito si ante, bina, inaano niya eh. Binabarako niya yung mga maliliit eh, kaya hindi ko siya maibaba. Guys, lutuin ko lang itong nabili ni Papzy na ano, talangka. Ayan. Tapos dun sa kabila, yung pagkain ng mga bebe. Ito yung talangka. Sarap nito. Halabos lang. Gagawin ko dito. Lagyan ko ng konting ano, asin. Matabang kasi ito guys. Tapos maglagay tayo ng mantika. Konting mantika. Takpan ko muna. Yes, mangangamoy na sa buong kabahayan. <laughs> Hanggang sa kapitbahay. Nangangamoy yan. Iba ang amoy nitong talangka eh. Ang cute-cute. Crablets. Masarap sana yung ano eh, yung talangka talaga na galing ng ilog. Yung pehe, kape, tawag sa amin nun. Iba-iba naman ang tawag natin. Eto guys, hinahanda ko yung umbok para sa ano, sa mga batuta. Kita nyo ba? Ayan. Lagyan natin yung kalabasa nila ng ano, ng gulay. Haluan pa natin. Para happy yung ating mga bebe. Kawawa naman sila pag napabayaan. Kasi noon guys, nung maliit pa si Sky, hindi ko pa alam yung mga gani-ganito. Saka si Bella, parang may dog food kayo, okay na. Yan na lang pagkain ninyo. Ganun lang nasa isip ko noon. Eh ngayon, para healthy sila, lagyan natin, sinasamahan ko na ng mga gulay-gulay ko. Ano yung gulay namin dito sa rep na pwede naman sa kanila? Binibigay ko. Pakain natin sa kanila. So, ayan lang. Ni-steam ko lang itong ano nila. Ay, itong ano nila. Itong talangka. Ganyan lang. Hindi ko na tinubigan yan. Ganyan lang talaga. Nagtubig siya. Para hindi masira, guys. Kasi aalis kami ni Papa. Gagayak na kami. Mamamaho kasi yan eh. Hintay ko na lang matuyo. Ito naman yung kanilang pagkain. Hindi ko na nilalagyan ng ano, madalas na karne. Kasi si Sky, pag nakakatikim siya ng karne, nakakalimot siya guys. Parang ayaw na niyang ano, ayaw na niyang kumain minsan pag walang karne.
Ayan. Unahin ko yung matigas na part. Bilis maluto ng kalabasa. Masarap yung kalabasa na ito eh. Ito, nangangamoy ka na ba? Ay, may tubig pa. Okay. Diyan ay nagtitinda ng ulam. Ito, wala itong ano guys. Nilaga lang talaga ito. Wala itong katubig, ano, walang kaasin-asin, walang lasa. Pagkain nila. Ito nga pala, nilagyan ko ng paminta para hindi malansa. Kasi parang mabaho siya eh. <laughs> Parang may lansa-lansa siya pag ano eh. Pag asin lang. Hmm, tagal naman ng ano. Tagal matuyo. Sky!
Wala pang bayad ng tilapia eh.
Ayan. Ay, wala pa. <laughs> Wala ka bang pambayad?
Binayad ko na sa ano. Hmm.
Wala ka ng pambayad?
Wala na yung kawali.
Ah, saan? Sa?
Binayad ko sa yung alimasag mo.
Wow. <laughs> Alimasag talaga.
Para pandesal.
<laughs> Ayan. Pakainin na natin yung mga bebe habang maaga pa. Bahala na mamaya. <laughs> Kumain na ba sila? Hindi pa, ano?
Hindi pa.
Hindi pa nag-breakfast. Pakainin na natin ngayon.
Hmm.
Sige. Okay na yung pagkain nila. Lutuin ko lang yan yung gulay para mabilis nila ma-digest, guys. Oh, nagsisisel na ito. Ah, hindi pa rin. Sige, dyan ka lang muna. Ito, malapit na maluto. Oh, hahanda na yung pagkain niya. Uruy! Grabe, cheng cheng, oo, oh, nakakashock. Head and Shoulder, one hundred ninety-six. Ganyan lang kalaki. Ilang M L? one hundred seventy milliliters lang. Mahal talaga, no?
Babayaran na naman.
Kala ko papasok sila ate, yung nasa likod.
Oh, bibili din yun.
Hindi pala. Naghihintay lang.
Oo.